Kayo ang magbabayad ng utang kung sakaling hindi niya mabayaran.
Uy, sira ulo siya. Sa tarantado siya. Hindi ako. Wala akong pangbayad dyan. Tara. Wala akong pinirmahan. Sira ulo to dito. Sampalin ko to eh.
Wala po. Magandang umaga po. Kayo daw po si Miss Judith Palapar Mandalupe.
Oo.
Good morning po. Ma'am, sa S B Lending po kami. Bali, pinapunta po kami dito ng company.
Hindi. Hindi, hindi naman ako naglilindi.
Opo. Kasi po ano, ma'am, um, kayo po yung ginawang guarantor ng kapatid niyo daw, Mister Rodel Palapar. Umutang po siya sa company ng three hundred thousand.
Tarantado siya.
Ay tapos po, hindi na po siya nakakapagbayad. Tapos nag-lapse na rin po yung binigay na palugit ng collection department ng company. Kaya ang, na, ang pinasa po niya na guarantor ay yung kapatid niya. Bali yung I D niyo po yung pinasa niya at saka yung uh, sulat na dito po kayo ang magbabayad ng utang kung sakaling hindi niya mabayaran.
Uy, sira ulo siya. Sa tarantado siya. Hindi ako. Wala akong pangbayad dyan. Tara.
Hindi ho ba kayo, hindi ho ba kayo aware na nag-utang siya dati? Bali meron pong I D niyo na pinasa, na copy, tapos nakalagay po doon, kayo po yung pumirma din eh. Hindi ho kayo aware na nag, naglagay po kayo doon ng kayo yung guarantor?
Wala akong pinirmahan. Sira ulo to Rodel na to. Sampalin ko to eh.
Wala po? Hindi ho kayo aware?
Hindi ko alam ba't may, may ano siya, may utang siya. Sira ulo siya.
Bali yung inutang po niya dati, three hundred thousand, nung umalis siya, simula po nung nakaalis siya, hindi po siya nakapaghulog. Kaya yung binigay po na palugit nung company ay nag-lapse na po. Kaya wala pong choice ang company, kundi yung guarantor na po yung kailangang puntahan.
Ano yung pambayad ko dyan? Tarantado siya.
Hindi po ba kayo, wala ko kayong idea na nangutang siya dati?
Ano, wala naman ako, wala naman akong alam na nangutang. Ay, alam ko pero sa taytay yun eh. Pero alam ko bayad na yun eh.
Pasensya na po sa balita.
Hindi na makontak ni Rodel eh.
Pasensya na po, ma'am.
May utang daw siya three hundred, sira ulo.
Ano ba? Ikaw magbabayad?
Ba't ako nakaano doon? Nakagaranto.
Bali, ganito na lang po, ma'am. Hindi po kayo sure na, hindi po kayo sure na meron kayong pinirmahan?
Hindi na makontak ni Rodel eh.
Hindi rin po namin na siya makontak eh.
Ba't may nakabidyo dyan? Nakakainis kayo.
Opo. Ay ma'am, bali, ang gagawin na lang po namin, ipapakita na lang namin yung I D copy nyo, tapos pwede nyo pong i-check kung pirma nyo po talaga. Tapos kung sakali po na pirma nyo talaga o hindi, ay pwede naman po nating ibigay, mag, mag-no tayo ng hindi sa inyo o kung talagang sa inyo.
Oo, baka may, baka peke lang yung baka perma doon. At least alam mo.
Bali, ipapakonfirm lang po natin. Kasama po namin yung manager namin sa sasakyan. Hindi lang po namin mapasok dahil medyo masikip po. Ay pwede naman po tayong magpasa. Ano nyo po? Ano, ano po?
Asawa ko.
Ah, asawa nyo po.
Asawa ko.
Pwede nyo pong samahan para ipapakita lang po namin yung papel na pinirmahan niya. Kung hindi talaga, ay pwede nyo pong sabihin dun sa manager namin na hindi po yun pirma nyo.
Ganun lang gawin natin para na sana mamaya baka peke lang mga ano, gagawa-gawa lang nila yun.
Pwede nyo pong samahan. Andito lang po sa may Bukana.
Pero
Bali,
Eh, ako!
ipapakita lang po.
para, para malaman natin kung totoo ba hindi.
Oh. Kung hindi naman po, eh di sasabihin ko dun sa manager.
Ano ba
Eh, pero kung sakali
Ba't hindi ko makontak si Rodel?
Ay, bang ito?
mas ano pa po doon.
Sa akin, tapos mo utang.
Ah, ganun po ba?
Papa-birthday, di ba na, sabi niya, may pa-birthday siya sa akin, tapos yung utang ang ano, pa-birthday ko kaya yun.
Kasi singilin ka dito.
Ay, may three hundred pesos.
Gano'n, three hundred thousand.
three hundred thousand utang, nakakainis yan, hindi makontak. Patingin ng I D ko.
Apo.
Ng ano.
Kunin ko lang po, ma'am, ha?
Asaan yung I D patingin?
Apo. Kunin ko lang po yung I D niyo, ma'am. Nandito na po yung papeles.
Ano ba yan?
Surprise!
Nakakainis kayo! Nakakainis, akala ko utang!
Happy birthday!
Nainis ka! Akala ko may utang si Rodel! three hundred thousand tapos nakakainis ka!
Sorry po, it's a prank. <laughs> Sorry po.
Uy, grabe ka!
Sorry, napag-utusan lang kami.
Uy!
I-prank daw kayo.
Sino? Si, si Rodel!
<laughs> Sorry po.
Tarantado talaga yun ah! Di makontak ka! Nakakainis! three hundred thousand utang! Tapos yan pala yung padala sa akin!
Ang laking utang yan.
Kaya nga, kuya, three hundred thousand! Walang hiya kayo!
Pero maganda resulta ng three hundred thousand ah.
Oh, three hundred thousand nga! Yan! Kainis ka yan!
Ang daw ni Judith.
Surprise!
Ito talaga!
Ang daw ni Judith.
<laughs>
Kainis ka! Kaya pala pinag-aabala ka! Kaya pala,
Dito na po kayo sa gitna.
hindi makontak!
It's a prank! Di po kayo? Happy birthday!
Ah, thank you! Thank you, Rodel!
Sorry po, natatakot ba kayo sa utang?
Akala ko kasi may utang three hundred daw.
<laughs>
Kainis naman si Rodel.
Sorry po.
Kaya pala hindi makontak mula pa kahapon.
Ayan. Siyempre, dahil birthday nyo, May nagmamahal na nakaalala sa inyo. Sino kaya ito? Ito po, pinadala kayo ng bulaklak na napakadaming perang laman. Tanggapin niyo po. Happy birthday!
Akala ko talaga utang ko yan.
Dito po kayo sa gitna. Dito po kayo sa gitna, ma.
Naku, paalis mo niya si Rodel.
<laughs> Tanggalin muna natin to. Siyempre, dahil birthday nyo, dito po kayo sa gitna. Kayo ang reyna ngayon. Yan. Meron kayong corona rin.
Walang niya ako, Rodel nga.
Wow!
Hindi naman, hindi nagsabi para paghandaan, no? Kainis talaga ako.
Surprise po talaga. Ayun. Ang ganda naman ng reyna natin.
Uy, may papa ako. Ano, ano pa eh, no? Napaiyak tuloy ako. Akala ko talaga utang eh. Wala yan, hindi ko nga alam, te. No?
Ayan. Sige po, dito lang kayo sa gitna.
Kaya pala hindi mo hindi makontak si Rodel kahapon eh.
Wow! Ayan.
Thank you, Rodel. Thank you.
Dapat po kahapon, pero dahil may bagyo, ngayon kami pumunta.
Thank you. Thank you. Ah, kaya pala, sabi kong ganun, bakit ano?
Kahapon po yung birthday nyo. Ayan. Siyempre, hindi nyo na, hindi nakalimutan na nakaalala sa inyo.
Oh.
Sino kaya? Sa tingin nyo ang magpapadala nito sa inyo?
Eh, syempre, yung mahal kong kapatid.
Hindi ko kaya sa inyong mister galing ito?
Ah, okay, Rodel.
Hindi kaya sa kanya? Sa tingin niyo ko kanino?
Kanino ito?
Huh?
Kanino to?
<laughs> Mamaya malalaman niyo, baka kay sir. Baka niloko kayo ni sir.
Sa'yo ta? Boboy ko.
<laughs> At syempre, may isa pa pong regalo na bubuksan kayo. Okay lang po dito po kayo. Ayan, amin na po muna ito.
Oh, naayos na ako pa.
Amin na po muna ito. Ayan. Sige po, open niyo po itong regalo.
Walang magawa eh.
Sige po, pwede niyong buksan. Ano kaya ang nilalaman?
Ay, Rodel nga. Ay, Rodel nga.
Wow! Meron tayo. May natanggap po kayong plaque. Meron kayong award. Ladies and gentlemen, we have Best Sister Award. This certificate is awarded to Judith Palapar Mandalupe. Best Sister, congratulations!
Thank you, Rodel.
Ayan, ang nakalagay po sa inyong plaque, ikaw ang the best ate. Thank you sa lahat-lahat. Ingat ka palagi at ng family mo. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ka nila. Nanay, tatay, at ng mga kapatid natin. We love you so much, ate. Awarded by Labdel Palapar.
Thank you.
<laughs> Congratulations!
Thank you, Rodel. Love you. Love you. Ingat ka dyan sa ano.
At bukod at bukod po dyan, ay meron pa siyang pinapasabi sa inyo. Ginawan po niya kayo ng napakagandang mensahe.
Nagpakulo ni Rodel. Kaya pala hindi makontak kahapon.
Pwede po kayo, maupo po kayo. Para relax lang po kayo dyan.
Hi, Gia.
Pakinggan niyo po yung mensahe na ginawa niya. Habang binabasa ko po, ay pwede niyo siya, ay, okay lang po ba na basahin niyo para marinig niyo yung boses niyo? Ayan po. Basahin niyo ng dahan-dahan. At habang binabasa niyo, pwede niyo rin siyang tingnan dito. Dahil papanoorin niyo po ito. Sige po.
Hi, Ate Judith. Happy, happy fiftieth birthday. Wish you are all the best and more birthdays to come. Thank you sa lahat. Lahat ng binigay mo sa akin kahit medyo pasaway ako noon. Pinag-aral mo pa rin ako. At binigyan ng magandang trabaho. Hindi, hindi ko alam nung kung saan ako mag-uumpisa kung wala akong ate na mabait. Katulad mo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sacrifice mo sa akin. Thank you and God bless you and your family. Once again, happy, happy birthday to my best ate in the world. I love you so much. Love you. Puging kapatid Rodel. Thank you. Para sa iyo yan, trabaho. Ito yung ginawa ko para ano, para mabigyan ng magandang kinabukasan. Para sa iyo yan, mag-ingat ka lagi dyan. At makakatulong ka sa mga kapatid mo. At saka anak mo. Huwag ka na pasaway. Mahalin mo yung maging asawa mo dyan. Magsama kayo ng ano, maganda. Thank you, thank you talaga. Hindi ko alam to. <laughs> Ingat kayo dyan, dalawa ha. Alam ko kasama yung ano mo dito, asawa mo. Sa ginawa mo sa akin. Ngayon, thank you. Kahapon, hindi ko alam, wala kang ano sa akin text, wala ka sa akin tawag. Pala, mayroon kang ano, mayroon ka palang bibigay sa akin. Thank you talaga. Mm. Kita tayo next year. Ah, twenty twenty-seven. Pag-uwi mo. Thank you, Adel. Ingat. Ingat kayo dyan.
At kamusta po ang pakiramdam na para sa kapatid niyo?
Na, masaya. Masaya. Akala ko kasi
Ayan po, pinagsisigawan niya sa buong mundo na kayo ay the best sister. So, kamusta po ang pakiramdam? The best ate kayo para sa kanya.
masaya. Masaya ako at ano, binigyan niya ako ng ganito. First time. Ano, ah, wala. Basta, Adel, I love you very much talaga. Ate mo to. Ikaw yung the best ko rin kapatid na nagmahal sa akin.
So, wow.
Hindi mo ka pinabayaan, lalo na yung mga magulang natin. Laging meron sila. Every month yun.
Kahit hirap tayo, pero kaya natin to. Magawa natin yung bahay natin, yung pangarap nating mansion doon. Kahit maliit lang, basta magandang bahay natin doon para sa mga magulang natin, sa mga kapatid. Thank you. Ingat, ingat ka dyan, Rodel. Bye-bye. Love you.
So para sa inyo, the best brother din siya.
Yes.
Kayo po ba ay panganay? Ilan po ba kayong magkakapatid?
Ay, ay, ma. Ah, oo, oo.
Lima kayo. Pang ilan po kayo?
Pang, ah, pangatlo, and then pang-apat siya.
Pangatlo. Ah, siya, so, siya po ang sumunod sa inyo.
Oo, tapos may bunso kaming babae na pinag-aral ko rin, kaya lang nag-asawa.
Opo. O nga, nabanggit po niya dito na pinag-aral niya siya.
Ah, ah, ah.
Kaya sobra-sobra din yung pasasalamat niya sa inyo.
Oo, oo.
So mabuhay po kayo. Talaga namang the best kayong sister para sa inyong mga kapatid. At napakaganda, may pangarap pa po kayong patayuan ng bahay, ng mansyon ang inyong pamilya.
Mm, bale siya naman, siya naman ang umano nun eh, tina- tinulungan ko lang din.
Opo.
And then,
Kamusta po bang kapatid si Sir Rodel? Anong masasabi?
mabait naman siya, pasaway lang minsan, kaya lang ano, ah, ayun, nakikinig naman siya sa akin.
Opo.
Kaya, yun, natuto naman din. Binigyan ko ng trabaho, and then nakapag-abroad yun.
Wow.
Yun, andun na siya.
Natulungan niyo rin siya makapagtrabaho.
Oo, sa company namin.
Dito po kayo.
Oo, oo, sa company din namin.
Ah, sa company niyo. Wow, na pinasok niyo siya. Opo.
Mm.
At kamusta po kanina?
After ng graduate niya ng ano, high school.
Ah, nagtrabaho siya.
After nun, oo.
Wow, sipag po pala rin niya. Opo.
Oo, kahit na nag-aral siya, pinagtatrabaho ko siya kahit ano, ah, weekly lang. Kung wala siyang pasok, nasa aming company.
Kanina, nung may lumapit sa inyo, lumapit kami, na nalaman niyo na may utang pala na three hundred thousand.
Siyempre, galit na galit. Ah, nag-iwan siya ng utang sa akin. Ko naman alam.
Opo.
Oo, alam ko may utang siya sa bandang sa Taytay, pero tapos na yun eh.
Opo.
Nabayaran na niya yun eh.
So talagang naging emotional kayo kanina, kinabahan.
Pero, eh, syempre, oo, three hundred kasi na pang, ba, ano na yun, pang pagawa na ng bahay.
Opo.
Tapos, ganun kalaki.
Siyempre hindi magagawa ni Sir Rodel yun. Pero iniisip niya na i-prank ka. Sorry po. Kinabahan ba kayo?
Kaya pero, oo, syempre, parang galit na rin ako sa inyo.
<laughs> Oo. <laughs> Kaya nga. Tapos kanina, pagbukas ng sasakyan, hindi pala papeles, sorpresa pala ang laman.
Ayan.
So, wala kang idea kanina na may ganitong sorpresa para sa'yo.
Kaya nga, wala, ano lang, niloloko lang ako nito, napakainin na ako sa samyok.
<laughs> So, kamusta?
Itulyukan daw.
From kaba sa prank, tas sa sorpresa, anong pakiramdam niyo ngayon?
Masaya, sobrang saya. Rodel, thank you very much talaga.
The best po ba? Siyempre, dahil fiftieth birthday nyo, it's your golden year.
<laughs>
Kaya iniisipan ng kapatid nyo na suklian yung kabutihan niyo sa kanya.
Yung nga.
At syempre, may sorpresa din sa inyo ang inyong mister.
Ano?
Sir, dito po kayo. Opo, anong pangalan ni sir?
Antonio Mandalog.
Sir Antonio. Si Sir Antonio, meron din siyang gustong sabihin sa inyo, yung mga pasasalamat, yung birthday wish niya sa inyo, ngayon lang niya niya sasabihin. Sige po, sir.
Opo.
Ako na po.
Opo, anong mga gusto niyong ipagpasalamat sa inyong misis?
<laughs>
Anong wish niyo, mensahe niyo sa kanya?
Papasalamat ko sa kabutihang loob nito at sa kagandahan ng loob ng anak. Lahat ng kagandahan nandito na.
Ah, oh, pasalamat ka, maldita ako, no?
<laughs> Oo nga.
Oo, maldita.
<laughs> Ah, always ganito pa rin kami.
Oo.
Tama-tama na wala ganong mabigat na problema.
Ay, nakadrama na lang.
Kamusta po siyang asawa para sa inyo?
Salamat sa Diyos.
Kung para sa kapatid niya, siya ay the best sister.
The best.
Sa inyo naman po, the best wife din siya.
Best, sobrang the best. <laughs> Sobra.
Ano yung pinakang katangian ng misis niyo na nagustuhan niyo po sa kanya?
Oo. Halos lahat nandito na.
Oh, lahat ng kagandahan, sabi niyo kanina.
<laughs> Oo.
Ayun. Meron pa po kayong gustong sabihin?
Wala na.
At meron daw kayong regalo na ibibigay. Ibigay niyo na po ngayon.
Meron.
Ayun! Ang galing ni Sir. Salamat, Sir.
Ah,
At ang galing niya. Sinabihan ko siya sa prank kanina pero hindi siya ngumiti. Hindi siya tumawa kanina. Yung reaction niya parang kinakabahan din siya kanina. Ang galing ni Sir. Good job.
ah, ganon.
Ayan.
Pinrank mo rin siya?
Hindi po, sinabihan ko siya. Kasabwat. Baka mamaya hindi kayo sumama.
Ah, walang yan.
<laughs> Ayan. At syempre, dahil birthday nyo, pinadalhan din ng cake. Kakantahan namin kayo ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday!
Hello, thank you.
Palakpakan!
Thank you. Na-surprise talaga ever.
Ayan. So narito po ang inyong cake at kayo ay syempre pinadalhan ng kapatid niyo ng cake para makapag-wish kayo.
Hindi mo dinala sila. Wala sila lahat. Nasa trabaho.
Ngayon pong golden year niyo, fifty na kayo.
O, wish ka na.
Ano po, ano po ba yung mga mahihiling niyo pa?
<laughs> Paano sa Tiglo pinapapunta? Ayaw pumunta.
Ay, ay, abantay ko to. Ano ka ba? Ay.
Wish po muna kayo.
Oh, wish muna.
Happy birthday!
Yay! Happy birthday!
Oh, thank you, Rodel.
Si Rodel?
Pa-surprise talaga, oo. Hindi ko, hindi, kaya pala hindi papunta kahapon.
Ayan.
Ah, surprise ka rin ni Rodel.
Thank you very much po. Sana yung wish nyo. Ano ho bang wish nyo ngayon? Dito po kasi gitna. Ano ho bang wish nyo?
Kalusugan lang naman. Umabot pa tayo ng, oo, umabot tayo ng na, matagal.
Stay pretty. Wala na.
Ayan.
<laughs> At saka, Ano, ah, may trabaho pa din. Tapos, okay yung kalusugan ni Rodel doon.
Ayan, sana po yung wish nyo ay
Lahat ng family kami, lahat. <laughs>
sana po yung wish nyo ay matupad. At syempre, itong fiftieth birthday nyo ay magsisilbing, itong surprise na ito ay magsisilbing remembrance.
Siyempre, ah, ah, ah.
Pwede nyo panoorin sa aming Facebook page at YouTube channel sa ShopBest My Best Shoppers. Artista na kayo!
<laughs> Ano, baka, baka ano nyo yun ah, eh, parang sponsor, eh, ano niya, i-advertise nyo ah.
<laughs> Ayan. Ayan, at syempre, opo, at syempre,
<laughs> Walang ano, walang ayos, ganda.
okay lang yan.
<laughs>
Surprise po kasi. At syempre, once again, mga ka-surprise buddies, kasama natin, batiin natin ang happy birthday, i-congratulate natin ang best sister in the world, si Ma'am Judith Palapar Mandalupe.
Hey,
Congratulations! Happy birthday! At shout out! Pasalamatan natin ang sponsor ng sorpresang ito. The best brother din siya para sa kanyang ate. Walang iba kundi si Mister Rodel Palapar at syempre ang kanyang misis, nakatuwang din niya sa sorpresang ito.
sabi ko na nga ba eh.
Ayan, bagamat nasa Saudi Arabia pa, ay nagawa naman niyang masorpresa at maprank ang kanyang kapatid. Ako po si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo.
Thank you sa inyong dalawa.
Bye-bye! Flying kiss!
Bye-bye. <laughs>
Ayun. <laughs> This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.